Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. May mga grupo sa Bacolod City nga magaupod sa panawagan para sa nationwide transport strike. Mayor Albee Benitez nagapasalig sa mga pasahero nga wala sila sang dapat nga kabalak-an. May report si Nico Delfin.
Ang katapo sang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kon BACOD upod sa Kilusang Mayo uno ang pila lang sa magaupod sa pag-untat biyahe sa sining Huwebes kag Biyernes, December fourteen kag fifteen. Kadungan ini sa panawagan sang transport group nga Piston para sa two-day transport strike agud pamatukan ang natalana nga pag-phase out sa mga traditional jeepney sa tion man nga mag-expire na ang ila extended provisional authority sa Disyembre treinta y uno. Pero suno kay Mayor Albee Benitez, wala sang dapat ikabalaka ang publiko bangod magluwas sa masobra seisyentos ka mga modernized jeepney nga magabiyahe sa syudad, hindi man mag-upod ang iban nga grupo sang traditional jeepney operators sa strike.
Transport strike won't paralyze public transport on Wednesday.
That's what I'm saying. I don't think all of them will join.
Amo nang ilang gina
Uh, they, they cannot implement something that will affect uh, the riding public. So kung hindi pa properly na transition sa aton nga nga number of vehicles sa modernization program, hindi nila na ma-implement.
Ang Secretary General sang Sentrong Samahan ng mga Tsuper at Operators Negros o kon Estone nga si June Asis nagsiling nga masobra mil quinientos sa ilang mga membro upod man sa katapo sang Federation of Bacolod City Drivers Association ang hindi magbuylog sa two-day strike.
Ara ya maideyahan na na iya kay ga kuan kami sa kay Mayor, gasalig gid kami one hundred percent kay Mayor nga nagpasalig gid siya sa amon nga buligan niya kami sa sining nga mga uh, sitwasyon namon, especially nga amon nga P A nga sa December thirty-one makuan ano matapos na. Uh, may mga meeting kami nga palabuton kay Mayor sa ini nga inadlaw.
Expect mo ma-extend, sir?
Ara gid ara.
Nagapati si Asis nga makahimo sang tikang ang syudad paagi sa alkalde nga matigayon sila sa gihapon nga makabiyahe kung mag-expire na ang ilang mga provisional authority. Nagapadayon man ang negosasyon sa tunga sang syudad kag mga transport group para matigayon ang pagtukod sang cooperative kag paggamit sang electric jeepneys para sa modernization program. Nico Delfin para sa Digicast Negros.